Bakit kailangan pumirma ng dating asawa sa pagbili ng bahay? Bakit kailangan pa ng pirma nila kung ganong matagal naman na pala silang hiwalay? Ito yung sasagutin natin sa usaping ito ngayon. Kadalasan sa mga problemang kinakaharap ng mga OFW sa pagbili ng bahay ay yung pagpo-provide ng mga necessary documents para makumpleto yung legalidad ng pagbili nila ng bahay. At isa sa mga problema dito ay yung mga kababayan natin na hiwalay na sa asawa pero gusto nilang bumili ng bahay at ayaw nilang magkaroon pa ng kahit anong kaugnayan sa dati nilang asawa. Madalas ito yung nagiging problema kasi sa pagbili ng bahay, bahagi dito yung legalidad ng mga dokumentong isasubmit mo sa developer o sa bangko o Pag-ibig para mapasa iyo yung bahay na gusto mong bilhin. At dahil legalidad ang usapin dito, bahagi doon sa batas ng Pilipinas sa bagong family law na kahit na matagal nang hiwalay yung mag-asawa at bumili sila ng properties, kakailanganin pa ding pumirma nung dating asawa doon sa mga dokumentong binili nila, sa mga dokumento ng properties na binili nila. Yun ay kung ang paghihiwalay ng mag-asawa ay hindi dumaan sa legal na proseso at naghiwalay lang sila dahil sa kasunduan nila. Dahil hindi sila nagkasundo, dahil nag-away sila, or hindi na talaga maayos yung pagsasama nila. Sa batas ng Pilipinas, hindi pa din ito kinikilala bilang legal na paraan ng paghihiwalay ayon sa bagong family law ng Pilipinas. At ang tanging legal na paraan ng paghihiwalay na kinikilala ng batas natin ay ang pagkakaroon ng finality of decision mula sa korte. Ito yung annulment. Kailangan magkaroon kayo ng annulment papers na nanggagaling sa Korte Suprema, nagpapatunay na kayo ay legal ng hiwalay sa batas ng Pilipinas. Ito yung dahilan kung bakit kahit na matagal nang hindi nagsasama yung mag-asawa at matagal nang walang koneksyon sa isa't isa, kahit na 10 taon, 20 taon na, nangangailangan pa din ng pirma ng dating asawa kung wala pang annulment yung kasal nila, wala pang finality of decision galing sa korte. Yun yung isa sa madalas na problemang kinakaharap ng isang gustong bumili ng bahay pero ayaw nang magkaroon ng kahit ano pang connection doon sa dati niyang asawa. At madalas sa karanasan namin, nagiging problema ito doon sa mga OFW na ng ibang bansa na at nagkaroon ng hindi magandang pakikipaghiwalay sa dati nilang asawa at nagkaroon pa ulit ng bagong asawa, halimbawa sa Japan, sa Korea, na nagkaroon na ulit ng bagong asawa habang nagtatrabaho sila sa ibang bansa. Madalas na pangasawa nila yung foreign national na doon sa bansa na yon. Halimbawa kung sa Japan, Japanese, sa Korea, sa South Korean, sa US, American, doon nagkakaroon ng problema kapag dumating na yung punto na bibili sila ng properties tapos wala pang legal na annulment yung kasal nila dati nung asawa niya sa Pilipinas. Kakailanganin pa din niyang papirmahin ito kahit gaano pa katagal yung inabot nung paghihiwalay nila hanggat wala silang finality of decision na galing sa korte doon sa annulment papers nila. So, yun yung kadalasang nagiging problema. Kailangang sumunod sa batas yung developer, yung bangko, yung Pag-ibig, para nang sa ganon, mapasa kanya yung bahay na gusto niyang bilhin. Kailangan pa din nilang papirmahin yung dati nilang asawa kahit pa interesado sila, may kakayanan silang bumili ng bahay, pero ayaw nila makipag-usap sa dati niyang asawa, ayaw niyang papirmahin o magkaroon ng kahit anong kaugnayan dun sa dati niyang asawa, hindi pa din niya mabibili yung bahay kasi dahil sa problema ng mga dokumento. So, yun po yung pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema sa ganitong mga issue. So, ano yung solusyon dito sa mga ganitong uri ng problema kung ayaw talagang magkaroon pa ng kahit anong kaugnayan yung asawa niya doon sa dati niyang asawa? Isa sa nagiging solusyon ng ibang mga developers, may ibang mga developers na pinapayagan through in-house financing. Ibig sabihin, sa kanila sila mag-apply ng housing loan. Ang problema lang dito, medyo mataas yung interest rate ng housing loan. Hindi lang medyo, talagang mataas yung interest rate ng housing loan. At yun yung nagiging problema. Although doon sa ibang mga kababayan natin na talagang meron ng sapat na ipon at may kakayanan naman magbayad kahit mataas yung interest rate, mas pinipili nilang kuhanin itong solusyon na to, pag-apply through in-house financing para lang makabili sila ng sarili nilang bahay. Kasi alam nilang kung OFW siya, alam nilang hindi habang panahon nasa ibang bansa sila at kailangan nilang makapag-invest ng sarili nilang bahay at lupa. Para nang pagdating ng panahon na may edad na sila at umuwi sila, meron silang matatawag na sarili nilang bahay. Ganun din para doon sa mga anak nila.
Yun yung isang solusyon na nagagawa. Magbabayad siya ng housing loan through sa in-house financing kahit mas mataas yung interest rate. Merong ibang mga developer na pinapayagan yon, particularly sa Cavite. Yung isa pang solusyon ay yung legal pero matagal na proseso, yung pag-a-apply muna ng annulment sa korte natin hanggang sa magkaroon sila ng finality of decision at mai-grant ito sa kanila para nang sa ganun maging smooth yung paraan ng pagkuha niya ng bahay at lupa. Although matagal ang proseso nito, magastos, pero yun yung pinakalegal na solusyon para makakuha ka ng bahay kung talagang interesado kang kumuha ng bahay. Yung pangatlong solusyon ay ang magkaroon ng lakas ng loob na makipag-usap ulit sa dati niyang asawa kahit matagal na panahon na talaga silang hindi nag-uusap at wala silang komunikasyon. Meron kaming isang naging kliyente na talagang gusto niyang magkaroon ng sarili niyang bahay at lupa. Tapos nasa ibang bansa siya pero meron na siyang kinakasama na ibang lahi din. Tapos ayaw na niya talagang magkaroon ng kahit anong komunikasyon doon sa asawa niya. Pero dahil mas malakas yung interest niya na makapagpundar ng sarili niyang bahay at lupa para doon sa anak niya, pinilit niyang kontakin yung dati niyang asawa at nakipag-usap siya hanggang sa nagkasundo sila, nagkaroon sila ng kasulatan sa isa't isa. Pinadaan nila sa abogado or sa barangay yata yung kasulatan na yon na katunayan na yung bibiling bahay nung babae na gustong kumuha ng bahay ay ilalaan niya yon para dun sa anak niya at walang kahit anong magiging habol yung dati niyang asawa kung sakaling matapos na yung pagbabayad niya ng bahay. Sumang-ayon naman yung lalaki alang-alang dun sa kinabukasan ng bata at naging smooth yung paraan ng pagbili niya ng bahay hanggang sa natapos niya lahat yung mga bayarin at na-turn over na sa kanya yung bahay. Sa kasalukuyan, doon na siya nakatira kasama yung anak niya. At wala naman nagiging problema doon sa asawa niyang lalaki. So, yun yung isang huling paraan na pwede nilang gamitin para makakuha sila ng bahay at lupa sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa dati niyang asawa, alang-alang doon sa kinabukasan ng mga anak niya. Ang isa pa palang pwedeng solusyon ay yung ipapangalan mo sa anak niyo yung bahay na bibilin mo. Kung nasa legal na edad na yung bata, 18 pataas, pwede mong ipangalan sa kanya yung bahay na bibilin nyo o kaya doon sa magulang mo para nang sa ganun, hindi na kailangan pumirma ng dati mong asawa na ayaw mo na magkaroon ng kaugnayan.
So, yun po yung ilang sa mga solusyon na po pwede nyong gawin kung sakali talagang kailangan nyo na makapag-invest na magkaroon ng sarili nyong bahay at lupa. So, yun lang po at sana nakatulong sa inyo to. Kung sakali pong nangangailangan kayo na kumuha ng sarili nyong bahay at lupa, nandito po kami, pwede po kayo mag-message at asahan nyong i-assist namin kayo sa abot ng aming makakaya para maging madali at maayos yung proseso ng pagkuha nyo ng una nyong bahay at lupa. Maraming salamat po.